Magandang araw mga ka-Aerial Defense, may ibabahagi na naman ako sa inyo dahil ngayong araw na ito ay may bagay tayong pag-uusapan, mahigit 16,000 na Chinese nakapasok sa Pilipinas. Pero bago tayo magpatuloy, huwag mo muna kalimutan mag-like, share, and subscribe, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Iniulat ng Bureau of Immigration na aabot sa halos 16,200 na mga Chinese tourists ang napagkalooban ng student visas para makapasok sa Pilipinas. Ito ang inihayag ng naturang koanihan sa gitna na rin ng ikinakasang investigasyon nito hinggil sa isyu ng umano'y pagdami ng mga Chinese students sa bansa. Ayon kay Immigration Commissioner Norman Tansingco, batay sa record ng kanilang kagawaran mayroong 1,516 na mga Chinese national sa Cagayan ang nabigyan ng student visas na pawang inendorso ng isang malaking unibersidad sa Pilipinas, habang batay naman aniya sa kanilang isinagawang verification ay aabot lamang sa 485 ang bilang ng mga Chinese nationals na mayroong student visas at nakapag-enroll noong April 2024. Mula sa naturang bilang nasa 76 lamang sa mga ito ang uma-attend ng mga klase on-site habang ang karamihan naman ay sa kanilang mga remote classes. Dahil dito ay nakatakdang magpulong ang Interagency Committee on Foreign Students sa ika-13 ng Mayo, upang talakayin ang isyu sa umano'y tumataas na bilang ng mga Chinese students sa Pilipinas. Habang kabilang din aniya sa kanilang tatalakayin ay ang malaking bilang din ng mga Chinese nationals na mayroong students visa sa Tuguegarao City. Nag-deploy ang China ng malaking bilang ng mga barko nito patungo sa Bajo de Masinloc Shoal sa bahagi ng West Philippine Sea. Isang araw ito bago ang nakatakdang pagkakasa ng civilian supply mission ng Atin Ito Coalition para magpaabot ng donation supplies sa mga mangingisda, at maglagay din ng mga buoy sa naturang lugar bilang bahagi ng pagbibigay diin na pag-aari ng Pilipinas ang West Philippine Sea. Sa kanyang online platform ay ibinahagi ni dating US Air Force official at former Defense Attaché, Ray Powell, na batay sa kanyang naging monitoring ay tila bumubuo ng blockade ang mga barko ng China upang harangan ang Bajo de Masinloc Shoal. Aniya, ang naturang mga barko ng China na deploy sa nasabing lugar ay kinabibilangan ng apat na mga barko ng China Coast Guard at 26 na malalaking barko ng Chinese Maritime Militias. Batay sa pagtataya ng naturang maritime expert, ito na aniya ang pinakamalaking blockade na kanyang namataan sa ngayon sa naturang lugar. Tila nagpapahiwatig aniya ito ng determinasyon ng China na ipatupad ang kanilang claim sa lugar na nasasakupan ng teritoryo ng Pilipinas. Kung maaalala, una nang binigyang diin ng Atin Ito Coalition na alinsunod sa international law ang kanilang ikakasang misyon nito sa West Philippine Sea, na layong itaguyod ang karapatan at soberanya ng ating bansa sa naturang teritoryo na pilit na inaagaw ng China.
Hindi matitinag ang Atin Ito Coalition sa pagpapatuloy ng kanilang ikakasang civilian supply mission sa bahagi ng West Philippine Sea. Kasunod ito ng mga ulat ng pagde-deploy ng China ng mga barko sa bahagi ng Bajo de Masinloc Shoal upang bumuo umano ng blockade sa lugar isang araw bago ang naturang misyon ng nasabing sibilyang grupo. Sa isang pahayag ay muling binigyang diin ng Atin Ito Coalition na legit ang kanilang ikakasang misyon sa West Philippine Sea, na layong igiit ang karapatan ng mamamayang Pilipino na magsagawa ng mga aktibidad sa loob ng teritoryong nasasakupan ng ating bansa. Kaugnay nito ay ipinunto rin ng naturang grupo na ang kanilang misyon ay mapayapa at nakabatay sa international law. Anila, hindi na nakakagulat pa ang ganitong aksyon ng China sa Bajo de Masinloc Shoal at ito anila ay hindi na nagdudulot pa ng intimidation para sa mga Pilipino. Bagkus ay mas pinagkakaisa pa anila ng mga aksyon ng China ang lahat ng mga Pilipino para depensahan ang karapatan ng ating bansa sa ating sariling teritoryo. Dahil dito ay magpapatuloy anila ang kanilang gagawing paglalayag ng walang takot at buong determinasyon ng hindi naglalayong mang-provoke ng sinuman at alinmang mga bansa. Isang security official noong Lunes ang umapila sa China na igalang ang paparating na civilian mission sa Scarborough Shoal. Sinabi ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya na ang Atin Ito civilian convoy ay walang kinalaman sa gobyerno ng Pilipinas.
Ang responsibilidad ng pamahalaan dito is to ensure maritime safety. No? Kailangan siguruhin natin na yung ating mga kababayan na sumama dyan and the foreign nationals that they have invited ay maayos yung kanilang kalagayan during the civilian mission, because since pasok yan sa ating West Philippine Sea, our 200 nautical miles exclusive economic zone, tayo yung may karapatan at mayroong mandato at responsibilidad na siguraduhin na sila ay maayos. And I understand nakipag-coordinate na ang Atin Ito Coalition sa Philippine Coast Guard, no? And nag-uusap sila sa ngayon para magkaroon ng protocols at mabantayan din, no? Kasi meron naman tayong regular na patrol sa West Philippine Sea. So, sa tingin ko, magkakaroon ng oportunidad ang Philippine Coast Guard at ang convoy na ito na magsama at a certain point sa karagatan. So, nandyan po ang ating Philippine Coast Guard para bantayan at siguruhin ang kapakanan ng mga kasama sa Atin Ito civilian convoy. Siguro ang pakiusap na lang natin sa People's Republic of China ay igalang nila yung paglalayag nitong mga barkong ito kasi they're civilian. They are not in any way connected to the government.
Yes.
Civilian po itong mga ito. And kilala itong mga to, itong mga personalidad na ito sa ating bansa.
Yes.
They can check and recheck They know na these are civilian vessels, no, na pupunta dyan sa Bajo de Masinloc.
Itinanggi ng China na nagsasagawa sila ng reclamation activities sa Escoda Shoal sa West Philippine Sea, kasunod ng mga ulat mula sa Philippine Coast Guard na nagtatayo ito ng artificial island sa lugar. Sinabi ni Chinese Foreign Ministry spokesman Wang Wenbin na ang akusasyon ng Pilipinas ay purong chismis lang umano at irresponsableng alegasyon para siraan ang China at i-mislead ang international community.
菲方多次散布谣言，蓄意抹黑中方，试图误导国际社会，这种行径是徒劳的。我们敦促菲方停止发表不负责任的言论，直面事实，尽快回到通过谈判协商妥处涉海分歧的正轨。
Inihayag din ng Chinese official na wala umanong nagtagumpay sa pagtatangka ng Pilipinas na magpakalat ng chismis. Ito ay matapos madiskubre ng PCG ang tambak na patay at durog-durog na coral sa sandbars ng Sabina Shoal. Sinabi din naman ng Armed Forces of the Philippines na kumilos ang PCG para i-deploy ang BRP Teresa Magbanua, ang pinakamalaking barko nito para pigilan ang pagtatangkang reclamation activity ng China sa lugar. Pilit pang tinatanggi ng China ang balak nilang reclamation sa Sabina Shoal habang ganito naman ang ginawa nila noon bago itayo ang kanilang ilegal na artificial island sa West Philippine Sea.
A Chinese reef. To avoid any move that may cause misunderstanding, please leave immediately and keep far off. 菲律宾军机，这里是中国赤瓜礁，你已接近中国岛礁，为避免误判，请立即远离。
This is Government Philippine Aircraft Charlie 295. We are conducting routine maritime patrol over Philippine EEZ, and we are proceeding based on our planned route. Over.
Para sa mas madaming update tungkol sa ating defense, abangan lamang ang aking mga bagong video. Para naman sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lamang po at share, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, and subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat po.